Magandang araw. Ako si Sir Jeffrey G. Delfin, isang gurong tagapagsanay ng pagkuha ng larawang pampahayagan mula sa Cabangan National High School. So, aking tatalakayin ngayong araw na ito ang paksang pagkuha ng larawang pampahayagan. At bago tayo magpatuloy sa talakayan, akin munang bibigyang kahulugan kung ano nga ba itong pagkuha ng larawang pampahayagan. Ang pagkuha ng larawang pampahayagan ay isang sining at agham sa pagkuha ng larawan at ang pagsasama-sama ng larawan at ng sulatin tungkol dito. Ang mga kinunang larawan ay ginagamit upang bigyang linaw at mapatotohanan ang isinulat na balita sa pahayagan. Ano naman ang photojournalist? Ang photojournalist ay ang kumukuha ng larawan at gumagamit ng larawan para ipahayag ang isang kwento imbis na mga salita. Ano ang kahalagahan ng mga larawan sa pahayagan at magasin? Una, nakatutulong sa isang mabisang paglalahad ng balita. Pangalawa, nagbibigay buhay sa kaanyuan ng pahina. Pangatlo, nagbibigay buhay at sigla sa mga lathalain. Ikaapat, nagiging makatotohanan ang balita sa mga mambabasa. May mga pamantayan tayong dapat tandaan sa pagpili ng larawan. Una ay ang kahalagahang pangteknikal o technical value. Ito ay tumutukoy sa mga larawang ganap, maliwanag, walang dumi o mantsa at madaling kopyahin sa pamamagitan ng kamera. Ang pangalawa naman ay ang kahalagahang pang-editorial o editorial value. Ito ay tumutukoy sa mga larawang kawili-wili at nagsasalaysay kahit sa unang sulyap pa lamang, may mga saglit na katotohanan at kabuuan.
May mga ilang pamamaraan ng pagkuha ng larawan ang aking ginagamit. Una dito ay ang composition o ang pagsasaayos ng mga bagay na kukuhanan. Ang framing o ang paggamit ng mga artificial na bagay bilang frame o para maging sentro ng focus ang mga kinunang subject katulad ng mga tao at ng mga bagay. At rule of thirds na kung saan gumagamit ng imaginary four intersections para mailagay ang subject sa tamang posisyon. Dumako na tayo sa mga bahagi ng caption. Meron tatlong bahagi ang caption. Una ay ang catchline. Ang catchline ay nagsisilbing maikling pamagat ng caption at nakalimbag sa maitim na tipo at sa malalaking titik. Ang pangalawa ay ang katawan na nagpapaliwanag sa larawan. Ang pangatlo ay ang credits. Ang credits ay ang pangalan ng litratistang kumuha o nagbigay ng larawan. Mga dapat tandaan sa pagsulat ng caption. Una, dapat maikli ang caption. Ito ay nagtataglay ng 15 mga salita sa isang pangungusap. Pangalawa, sinasagot ang mahalagang tanong katulad ng sino, ano, saan, kailan, bakit, at paano. Pangatlo, isulat ang buong pangalan ng mga tao sa larawan kung kailangang ipakilala. Ikaapat, pag-ugnayin ang caption at ang kalagayan o mood ng larawan. Panglima, dinadagdagan ng detalye ang caption kung anong nakikita sa larawan.
Pang-anim, iwasan ang pasimula ng caption ng mga katagang makikita sa larawan sina. Ikapito, iwasang ulitin pa ang mga talang nabanggit sa salita. Ikawalo, pumili ng angkop na salita na magiging pamagat. Siyam, gumamit ng mga pandiwang pangkasalukuyan sa paliwanag. At pagsampu, pumili ng angkop na salita na magiging pamagat. Ito po yung aking mga halimbawa ng larawang aking kinunan na mayroong caption. Ang catchline ng aking kinunang larawan ay ang paglipay. Ito ay isang salitang sambal na ang ibig sabihin sa Filipino ay ang pagtawid. Ang katawan naman o body na aking isinulat ay tumatawid sa napakabilis na agos ng tubig sa ilog ang mga magsasaka. Hindi sagabal ang ganitong sitwasyon, maitawid lamang ang pangangailangan sa buhay. At yung credit line ay yung aking pangalan na Jeffrey G. Delfin. Pangalawang halimbawa ng larawang may caption. Selfie Boy. Ang Selfie Boy ay ang aking sinulat na catchline. Nagsiselfie si Ryan Jacob gamit ang cellphone ng kanyang nanay. Kahit 4 na taong gulang pa lamang ay natutuhan na niya kung paano mag-selfie. Yan naman yung isinulat kong katawan o body. At syempre yung credits line ay yung aking pangalan. Narito naman ang isang halimbawa ng larawang may caption na aking hiniram buhat sa pamahayagang pangkampus ng ibang paaralan. Ang isinulat na catchline ng photojournalist ay "Pluma ang Sandata."
Sa katawan naman o body ay maiging isinusulat ng isang kalahok ng pagsulat sa lathalain ang mga impormasyong nanggagaling sa punong tagapagsalita na si Ginang Veveline Monsanto, Regional Director ng Rehiyong 8, ika-15 ng Setyembre taong 2017 sa San Policarpio Covered Court. At dito nagtatapos ang aking pagtalakay sa paksang pagkuha ng larawang pampahayagan. Sana ay marami kayong natutuhan sa aking maikling lektura. Maraming salamat.